Aries. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color blue at color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang blue ay lakas ng loob habang ang silver ay kaliwanagan ng isip, nagbibigay ng kumpiyansa sa aksyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number 5, number 12, number 27. Kahulugan ng numero, nagpapakita ng pagbabago, pag-unlad, at mga bagong ideya na makakatulong sa tagumpay. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color green at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang green ay kasaganaan at balanse, habang ang white ay simbolo ng kapayapaan at kaliwanagan. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number 34, number 14, number 20. Kahulugan ng numero, magdadala ito ng katatagan at malinaw na landas tungo sa iyong mga plano. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color yellow at color orange. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow ay optimismo at kagalakan, habang ang orange ay katalinuhan at kakayahang magdesisyon ng tama. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number 8, number 16, number 23. Kahulugan ng numero, nagbibigay ng balanse at gabay sa mga usapin ng komunikasyon at relasyon. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color blue at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang blue ay damdamin ng kapanatagan, habang ang white ay nagpapakita ng purong intensyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number 20, number 11, number 26. Kahulugan ng numero, pahiwatig ng pagkakaisa, relasyon, at pagkakaroon ng tamang suporta mula sa iba.
Leo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color gold at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang gold ay tanda ng tagumpay at karangalan, habang ang blue ay nagbibigay ng inspirasyon at kasiglahan. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number 31, number 19, number 30. Kahulugan ng numero, pagpapahiwatig ng pamumuno, bagong simula, at malalaking oportunidad. Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color brown at color green. Ang kahulugan ng kulay, ang brown ay praktikalidad at lakas ng loob, habang ang green ay kasaganaan at pag-asa. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number 6, number 21, number 33. Kahulugan ng numero, pahiwatig ng pagkakaayos at magandang resulta sa pinaghirapang gawain. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color pink at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang pink ay pagmamahal at pagkalinga, habang ang white ay dalisay na damdamin at malinaw na pananaw. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number 17, number 15, number 28. Kahulugan ng numero, magdadala ng kapayapaan at bagong sigla sa iyong personal na buhay. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color black at color red. Ang kahulugan ng kulay, ang black ay lakas at katatagan, habang ang red ay sigla at matatag na damdamin. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number 36, number 18, number 24. Kahulugan ng numero, senyales ng paglakas ng loob at pagbubukas ng panibagong daan para sa iyo. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color purple at color yellow. Ang kahulugan ng kulay, ang purple ay karunungan at pananampalataya, habang ang yellow ay kasayahan at pag-asa. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number 10, number 22, number 29. Kahulugan ng numero, magdadala ng inspirasyon at magandang pagkakataon sa paglalakbay ng buhay.
Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color yellow at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow ay balanse at karunungan, habang ang blue ay kapanatagan at kalmado. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number 5, number 17, number 32. Kahulugan ng numero, nagpapakita ng gabay sa paggawa ng tamang desisyon at pagkakaroon ng panibagong direksyon. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color violet at color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang violet ay malikhaing pananaw at malalim na kaisipan, habang ang silver ay pahiwatig ng proteksyon at malinaw na layunin. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number 19, number 13, number 27. Kahulugan ng numero, pahiwatig ng bagong pag-asa, kalayaan, at tagumpay sa mga plano. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color gold at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang aqua ay simbolo ng kalayaan at espiritual na lakas, habang ang white ay kapayapaan at kalinisan ng damdamin. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number 23, number 14, number 31. Kahulugan ng numero, nagdadala ng malasakit, emosyonal na balanse, at tagumpay sa personal na relasyon.